Magandang gabi sa inyo mga parekoy. Sorry natagalan ako sa pagbibigay ng update tungkol sa GCash on a rooted phone. So ngayon i-share ko sa inyo yung bagong trick kung paano ibabypass yung GCash sa mga rooted phone. So dito i-check muna natin kung rooted ba talaga yung phone ko. Ayan, rooted siya. At i-check natin yung Yasnac kasi ito yung nagsisilbing test kung okay ba yung basic integrity at CTS. So nakapasa naman. So pag open natin si GCash, ang laging tinatanong na bakit lumalabas pa rin yung detection niya, yung notification nila, at nag-auto log out siya. So dito, open natin yung Magisk natin. So yung latest version ang yung ginagamit ko, yung version 28, yung Magisk at saka yung app. So dito makikita natin yung modules, yung Play Integrity Fix, naka-latest din yung gamit ko. Yung Miko 1.1.1 din, ito yung latest version. Yung Suggest naman is 1.2.0, latest version din to. So ang laging tinatanong ng ating mga parekoy is kung bakit nadidetect pa rin ni GCash yung ating phone na rooted. So usually ang ginagawa natin is pumunta tayo sa setting, yung configuration deny list. Ito yung basic na ginagawa natin. So i-check lang natin yung GCash. I-check natin lahat. Yan. Tapos naka-check na. Yan. Check ko lang ulit. Okay na. Naka-check. Pero bakit pag pinindot natin yung GCash natin is ganun pa rin yung lumalabas? Yan, nadidetect pa rin. So hindi tayo makaproceed. So ano ba yung trick na gagawin natin? So una, ang I-advise ko sa inyo is dapat yung Play Integrity is naka Latest version, sa Imiko latest version din, at sa Magisk naka-latest version din. So dito sa Magisk, dapat naka-latest version din kayo, yung version 28. At saka sa setting, yung channel is naka-beta. Yan, naka-beta yan. So first, dahil na-add na natin sa configuration deny list yung si GCash, is okay na yan. Dapat naka-check lahat yan, naka-on. So dito sa setting, meron tayong makikitang hide the Magisk app. Ito yung sinasabi kong trick kung para hindi ma-detect ni GCash. Kasi pag nakikita niya na hindi naka-hide o naka-on siya, is automatic na magbibigay siya ng notification na device is rooted. So click lang natin to. On lang natin, tapos balik tayo.
Kadang pag makadukag tugon, kadug mas nanay.
Yan.
City na niya uga na. Pauman na suga. Wow, kadungog ba ko? Lakaw na dang. Arte.
Click na natin to, saglit lang. On natin si GCash. Yan. Nagde-detect pa rin siya. Saglit lang, nawala ako eh. Ito. Ito. Hide the Magisk app. Ito yun. Click nyo lang to. Hintay lang kayo mga parekoy. Yan. Ayan. Saglit lang. Yan, okay. Add nyo lang sa home screen nyo. Add. Yan. Tapos close nyo. Yan. Pag meron kayong nakita ganito, yan. Yan. At saka ito, Magisk din yan. Pero naka-hide lang. Yan. Yan yung bagong sekreto ni Parekoy. So, try natin i-open yung GCash natin. Yan. Okay na siya. Hindi na siya naghihingi ng detection o lumalabas yung detection niya. Kasi yun yung solusyon niya mga parekoy.
Yan, hindi na lumalabas. So, check ko muna yung para maniwala kayo na rooted yung phone ko. Verify ko. Yan. Click ko rin yung yes na. Yan. Click ko din yung matches niya. Yan. Yung modules na ginamit ko, ganun pa rin. At pag open ko ng GCash, hindi na siya lumalabas. Ihahad nyo lang yung matches mga parikoy para hindi siya ma-detect. Yan. Sana makatulong ito ng malaki sa inyo mga parikoy at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at mag-like sa mga video ko. Salamat po.